Sa bayan ng Calumpit, Bulacan, may isang barangay na nagtatago ng sining na unti-unti nang nalilimot ng panahon. Madalas, ang Calumpit ay naiuugnay sa masarap na longganisa, ngunit lingid sa kaalaman ng marami, sikat din pala ang bayang ito sa paglikha ng paso at palayok. Samahan ninyo akong tuklasin ang mayamang kwento at kilalanin ang mga taong patuloy na nagsisikap buhayin ang pamanang sining na ito dito sa Calumpit, Bulacan. Tulad ng marami sa atin, ang longganisa ang una kong naiisip kapag binabanggit ang Calumpit. Ngunit sa patuloy kong pagsasaliksik sa mga natatagong yaman ng bayang ito, nagulat ako na matuklasan ko ang isang barangay na naging tanyag pala sa paglikha ng palayok at paso. Isang sining na matagal nang hinubog ng kasaysayan. Dito ko nakilala si Nanay Dita Baluyot, na mula sa kanyang pagkabata, ang pagpapalayok na ang kanyang naging hanap buhay. At ang kanyang mga kamay ang patuloy na nagbibigay ng hugis sa tradisyon ng Gatbuca.
Gano'n na po kayo katagal gumagawa niyan, Nay?
Kuwan na po, meron na pong 67 years. 8 taon pa lang po ako eh. Tumulong, <laughs> gumawa na po ako ng palayok. Kasi sa Gatbuca, kumbaga, ako na lang ang gumagawa. Doon sa gawi po, doon na lang na rin. Solo ko na lang ang gumagawa.
Paano niyo po natutunan?
Sa nanay ko po. Magpapalayok din ang nanay namin. Mas marami po sa Kapalangan. Doon po sa lugar namin, Purok 5. Purok 5 hanggang 3. Maraming gumagawa po.
At sa pagkakataong ito, ituturo niya sa atin kung paano ginagawa ang mga palayok.
Opo, lupa pong malagkit na halong kuwan, buhangin. Buhangin at tubig.
Ang malagkit na lupa na karaniwang nakukuha sa gilid ng ilog, at ito ang pinagmulan kung bakit naging hanap buhay ang pagpapalayok sa Gatbuca dahil sa kanilang kinalalagyang malapit sa ilog. Sagana sila sa magandang uri ng lupa o putik na kailangan para maging matibay ang palayok. Ang malagkit na lupa ay hinahaluan ng buhangin at tubig at pagkatapos haluin, ito ay inihuhulma na.
Tapos pinatutuyo po sa Kapag tagulan, mahina pong matuyo. Pagka yung tagaraw, gagawa ko ngayon bukas, pwede yung matigas na.
Pagkatapos mahulma, kailangan patuyuin ito ng isang araw, ngunit matagal pagkatag-ulan. Kapag bahagyang tuyo na, isasagawa na ang mahalagang proseso ng pagpupukpok. Gamit ang kahoy at bato, pinupukpok ang katawan ng palayok upang mas maging bilog at makinis ang ilalim at hugis nito.
Ayan po, ganyan. Yung unang pukpok po ni Ray, para mahubog po.
Sa oras na maging perpekto na ang hulma, handa na itong lutuin sa horno upang maging matibay na palayok.
Dito po, pagka po nagluto sila, lalagyan po ng apoy alas 3 ng hapon. Tapos po, ayun, magdamag na yung apoy sa ilan. Bukas, pwede na po, luto na po. Sa kuwan po, sa ibaba.
Tapos, ibig sabihin, direct po yung pasok yung apoy. Ganun po ba siya? Hindi ba siya parang open type?
May mga, ayan po, mga butas po yan. Lalagyan po ng kahoy.
Kahoy.
So parang hindi, ang nai-imagine ko po kasi parang pugon na close siya, tapos pinapasok siya.
Lalagay po yan. Ay, yung,
Yung latest ngayon, sir, ganon.
Hindi po ba ganon? Ah, ganon.
Ito yung luma pa rin.
di sinasabi, kuwan yun, yun sa paso.
Open siya. O, yung mga paso.
Paso yun.
Paso.
Opo, mga paso po yun. Iyan, kuwan po yan.
So, ano po siya? Parang nasa gilid yung apoy niya, tapos ito, the rest, lalagyan niya po ng...
Kahoy.
Opo.
Ah, lalagyan ng yero sa taas, no po?
Ng kahoy.
Yero.
Oo, yero.
Tatakpan ng yero.
So para dun sa kumulob, yun po ang
Yun yung kulob niya.
Opo, opo.
pinaka-style.
Ito yun, sir. O, may mga sunog.
Aba, sunog
Yun yung nilalagyan.
Ito ang sample ng mga finished product na palayok pagkatapos sa horno o oven. Lubos ako natutuwa dahil personal ko nasaksihan at natutunan ang proseso ng pagpapalayok. Hindi natin maikakaila, ito talaga ang isa sa mga sinaunang gamit sa kusina ng mga ninuno natin. Subalit, nakakalungkot isipin na dahil sa pag-usbong ng makabagong teknolohiya at mas mabilis na alternatibong kagamitan sa pagluluto, unti-unti na itong nalilimutan. Kaya naman, sa pagkakataong ito, direkta kong tinanong si Nanay Dita, ano po ba ang dahilan at bakit halos nawala na o kumonti na ang mga pagpapalayok dito sa Gatbuca?
Di po, kung baga eh, nag-ibang negosyo na yung mga kuwanta, yung magpapalayok. Saka matanda na rin po. Pero marami pong marunong.
Marunong, kaya lang kumbaga hindi siguro yung demand.
Opo, hindi na pirming...
Nawala po kasi yung demand.
Oh. Pero marami pa rin pong bumibiling palayok. Minsan meron akong order, yung medyo malaki-laki dyan. Kinukuha po sa restaurant.
Yun nga po.
Lalagyan ng ulam.
Oo po.
Tunay ngang mahalagang panatilihing buhay ang paggawa ng paso at palayok dito sa Gatbuca, Calumpit. Maswerte tayong may mga nagpapatuloy nito tulad ni Nanay Dita. Ngayon naman, alamin natin ang kwento ng magkapatid na si Don at April na nagumpisa ng kanilang pottery business noong panahon ng pandemya. Sila ang nagdala ng bagong sigla sa ating sinaunang sining.
Ako si Don, ito si April, yung sister ko. Kami yung owner nung Potter and Clays dito sa Gatbuca, Calumpit, Bulacan.
After pandemic po, 2023. After pandemic po kasi parang na-renew yung faith namin kay Lord. So, naisip namin paano kami maging blessing doon sa community. Which is, ano yung nakikita namin nung pandemic is ang naapektuhan is yung mga kapitbahay ko na mga tito, tita na nawalan ng trabaho. So, ano yung ginagawa nila before? So, sabi namin, nung nag-usap kami ni Kuya na parang, tara, balik natin yung paggagawa ng mga pot and mga palayok po. So, doon po kami nag-start yung concept.
Business ng family namin, sir. Nag-furniture kami. Nag-export sila before ng mga wooden products. So, nung nag-pandemic, tinamaan din yung business na yon. So, ang ginawa namin, nakaisip kami ng isa pang bagong business model, which is, ito kasi nakikita na namin nung kabataan namin. So, naisip namin na ibalik natin yung dating ginagawa nung mga taga-Calumpit na gumawa ng mga paso. Pero in-upgrade namin. So, ang ginagawa namin ngayon is mga table bases, and then nag-redesign din kami na para masunod sa market ngayon. Oh. Siguro, sir, blessed din kami. Kasi nung nag-start kami na i-market siya actually sa Facebook lang namin siya in-start. Meron kaming nakuwang order na medyo bulk. So doon nag-start. Parang nakita namin na okay pala. Merong mga taong naghahanap ng mga ganito pang product. So maganda yung naging idea kasi siguro gumanda na yung ano ng Pilipinas. So marami ng mga resort na nagtayo. Parang Airbnb din, meron kaming client, merong usually mga resort and then yung mga designer. So yun yung mga naging market namin. May connection.
May connection.
Connection yung actually yung kahoy kasi sa furniture, yung family business namin. Ang wood na ginagamit namin is mga recycled, mga reclaimed. So, Furniture and mga pots, maganda yung ano niya.
Pero yung father ko rin po, before, nag-pot na rin po. So, inano lang namin, kumbaga, kinontinue namin yung
Kinontinue lang din. Ngayon nakakapag-export na kami by the grace of God. So nag-start na. Pero mas gusto namin is mas dumami pa para mas marami pa kami matulungan na mga kasama namin dito sa baryo namin, sir.
Siguro, sa akin po, ang vision ko dito sa company is, same vision like nung pandemic, is to be a blessing to others. Kung ano pa yung ma-share namin na blessing, so continuous lang.
Visit lang po kayo dito sa Potter and Clays, Gatbuca, Calumpit, Bulacan. Marami kaming mga choices na mga bases. Kung kailangan nyo ng mga table bases, set up sa mga weddings, mga nagki-catering, the best tong mga bases namin. Pots din po namin ginagamit sa mga hotels, mga Airbnb na pang-display. So, maganda siyang additional na design sa mga bahay, sa mga hotels and cafe and restaurant.
Perfect gift po for December.
Naway ang kwento ng Gatbuca Calumpit ay maging paalala sa atin lahat na ang tunay na yaman ng Bulacan ay matatagpuan sa ating mga tradisyon at sa galing ng ating mga kababayan. Huwag nating hayaang manatiling lihim ang sining na ito. Sa halip na kalimutan, muli nating yakapin at ipagmalaki ang pottery country ng ating lalawigan na Bulacan.